Hello guys, this is your host Freddy Filipino sa America Vlog in YouTube at Facebook/Freddy. Okay? Ang ating topic for today is, before I do that, kung pwede mag-subscribe lang kayo at mag-big likes lang at maglagay lang po kayo ng comment. Ito po ay tungkol sa kay Alden Richards. Okay, Alden Richards, kilala niyo si Alden Richards, mga Dabarkads. Okay? Eh, it looks like, ito ho si Alden Richards may kontrata sa GMA 7. Matagal na ho ito. Eh, hindi lang natin alam kung kailan matatapos yung kanyang kontrata. Ngayon, ang balita ko ay nililigawan siya ng TV5 at ng ABS-CBN. Alam niyo, hindi ka pwedeng lumabas sa ano eh. Hindi ka lumabas sa TV5, sa Eat Bulaga, sa TVJ. Kasi eh, kasama si Alden sa Eat Bulaga original eh. Kaya lang, nung umalis na sila Tito Vic and Joey, eh hindi ho makakaalis si Alden dahil may kontrata siya sa GMA 7. Kaya siya nakapasok sa ano sa Eat Bulaga na original dahil may kontrata siya. Yan. Pagamat si Alden ay hindi siya lumalabas sa Eat Bulaga ng tape. Hindi siya lumalabas. Pero sa GMA, lumalabas siya sa ibang show. Ngayon, malalaman natin kung ano ang magiging resulta na nililigawan siya ng TV5. Okay. Ngayon, nung nakaraang November 11, that is Saturday, may lumabas na survey ng NUTAM. Ang Eat Bulaga, ang EAT ay 4.4% at ang Tape Bulaga is 3.8%. Ang Showtime is 3.6%. Medyo dikit-dikit, ano? Kasi noong November 10, that is Friday, ang nanguna ang Tape Eat Bulaga, 4.1% at ang TVJ ay 3.9%. First time lang ho ito. Hindi ho, madalang hong ma-overtake ng ano ng tape ang TVJ. Madalang ho yan. Isang beses lang nangyari yun. Tapos hindi na naulit, ano? Kaya yan ho ay ang latest sa survey. Ngayon, mukhang si Yorme may sakit. Hindi ko alam kung ano na ngayon, magre-report kaya siya ngayon. Ang kayang pumalit ay si Paolo Contis sa TV ano, sa Tape Bulaga, Tape Eat Bulaga. Paolo Contis at si Buboy Villar na Prince Sedi. Okay, sila dalawa muna ngayon habang may sakit si Yorme. Ewan ko lang kung magre-report siya ngayon o nag-report na siya sa araw na ito. Okay? So, this is your host again, Freddy, Filipino sa America Vlog. I do hope na in-update ko lang kayo sa ano nangyayari ngayon sa TVJ. Okay? Okay, talagang malakas talaga ang ano dahil marami silang mga segment na inintroduce tsaka may mga istorya na hindi mo malaman kung ano susunod. Mga pami-pamilya na ginagampanan ng mga talagang professional na mga host dyan sa TVJ. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli, ang inyong lingkod, Freddy, dito sa Amerika. At ina-update ko lang kayo ngayon. Okay, sana makapunta rin sila dito sa Amerika. No? Okay? In God we trust, never hold your peace.